Uy, pasok! Chris, di ba?
Ah, opo ate.
Sakto. Tatlo lang naman tayo dito kaya hindi magulo at saka tahimik. Kasi dalawa lang kami dito nila naghahati sa upa eh.
Ah, buti na lang po may bakante pa dito sa inyo. Malapit lang po kasi dito yung bago kong trabaho. Kaya okay lang po ba na ako lang yung lalaki dito?
Ay, oo naman. Family flat naman to. Tsaka yung asawa ko kasi lagi sinasama ng amo niya sa ibang bansa. Kaya madalas wala siya dito. Saan ka nga pala dito trabaho?
Ah, sa coffee shop po.
Ha? Baka ka naman dyan. Ay, Lay!
Walang problema.
Ah, si Lay nga pala. Stop ko.
Ay, ay po.
Ano po?
Saan po kayo nagtatrabaho?
Ah, sa restaurant kami nagtatrabaho, ang dalawa nila, stop ko siya. By the way, nandito na rin naman na kayo, sasabihin ko na rin sa'yo yung rules. Simple lang naman ang rules dito. Ang gasol, toka-toka tayo kada buwan. Ngayon, sa tubig, tsaka sa kuryente, eh wala namang problema at libre yon. Pero sa pagkain, eh share-share tayo, ha?
Pwede po ba na huwag na lang ako makipag-share sa pagkain? Kasi hindi naman po ako kumakain dito.
Naku! Ganyan din dati si Lay. Pero alam mo, mas makakatipid ka kung mag-share ka sa amin. Di ba, Lay?
Ah, opo. Tsaka, masarap magluto yan si Moshe.
Siyempre, expert ako dyan. O ano?
Pag uwi ko po kasi, natutulog na agad ako eh.
Ay, naku. Hindi naman sa pag-iisip ng masama, ah. Naku, ganyan-ganyan yung dati yung sa amin na ultimo itlog eh, kinakain. Pagka tulog na kami, eh, tsaka gumagapag sa gabi. Ayaw mo nun, hindi ka na magluluto. Wala ka nang iintindihin, kakain ka na lang pagkagaling mo sa trabaho. Katipid ka pa, may pambaon ka pa. Ano?
Sige, sige po.
Diba? Di ba no, Lay?
Oo, tsaka parang makatipid ka na.
O siya, sige na, pumasok ka na doon sa kwarto mo at magpahinga ka na. Bukas mo na lang iabot sa akin yung share mo sa pagkain, ha? Huwag mo kalilimutan yung share.
Lay, morning.
Ah, good morning po.
Ah, pwede bang tumabi?
Ah, sorry po.
Oh, kape ko muna.
Po. Ay, thank you po. <laughs>
Ah, nga pala, Lay. Pwede ba sa susunod na buwan, huwag na muna ako mag-share sa pagkain? Kasi di naman ako nakakain dito eh. Kahit isang beses lang. Sayang din yun. Ah, sana naipon ko na lang yun. O di kaya, bili na lang ako ng pagkain, pangmaramihan para sa ating lahat.
Kuya, nagawa ko na rin yan dati. Pero alam mo yung ginagawa ni Ma'am She, tinatago niya yung mga gamit sa kusina, yung mga kutsara. Kaya wala akong maano, magamit. Kaya alam mo yung mga binibili kong isda, tumitigas lang dun sa loob ng refrigerator. Tapos sasabihin niya, nabulok na, nasisira na. Eh wala naman akong magawa. Model ko yan eh.
Pero di naman dapat tama yun. Dapat malaya tayo kung anong gusto natin gawin dito. Yung kanya-kanyang diskarte ba?
Ewan ko ba kuya, gusto ko na nga rin umalis dito eh. Yun nga lang, sabi ko nga, siya yung model ko, eh, posible na pag-initan ako niya sa trabaho. Bago lang kasi ako dito eh.
Ganyan talaga yung mga kapwa natin Pinoy sa trabaho. Akala mo, sila yung may-ari. Ang tatapang. Pag sa Pilipino, pero sa ibang lahi, yung alam lang nila sabihin, mapi muskila. <laughs>
Ako nga noon, kuya, magiging maayos ang trabaho ko dito kasi mga Pilipino yung nagmamanage dun sa pinagtatrabahuhan ko. Eh, wala eh, parang lalo pa ata akong nahirapan. Kaya last na to, uwi na ako ng Pilipinas.
Ray, alam mo ba? Kailangan dito sa abroad matuto ka din lumaban. Lalo na sa mga kapwa nating Pinoy. Pag nakita ka nilang mahina, lalo ka nilang aalilain. Tsaka, lalo na yung mga matatagal na dito sa abroad, na kung umasta, parang pinsan ng presidente ng bansang ito.
Teka pa nga kuya, nakakaya mo.
Ganyan din yung mga naranasan ko noon. Kaso, pag naalala ko yung pamilya ko, hindi ko na iniintindi yung emosyon ko. Kaya, eto, nandito ka na eh. Kaya, kakayanin mo. Hayaan mo, kakausapin ko si ate. Baka magbago pa yung rules niya. Ate, pwede ba kita makausap?
Oo naman. Halika, sumabay ka na tuloy sa akin sa pagkain. Ay, oo nga pala. Kailangan ko na yung share mo sa pagkain, ha? Kasi, na-share tayo sa pagkain, eh.
Eh, ate, hindi naman ako nakakain dito kahit isang beses eh.
Eh, bakit naman kasi hindi ka kumain? Ang dami-dami naman pagkain dito. Tsaka ba't hindi kayo magbaon? Hindi yung kain kayo ng kain sa labas. Kaya hindi kayo nakakatipid eh. Kung umasta kayo, para kayong mga lokal. Kaya yan, karamihan sa inyo, mga hindi nakakaipon.
Ate, hindi naman sa ganun. Isa pa, libre po ako ng pagkain sa trabaho namin. Nare-reimburse po ng company namin every month. Kaya di ko na po kailangan mag-share dito ng pagkain sa bahay. Hayaan mo po, sa off ko, magluluto po ako. Sagot ko na po.
Yan ang hirap sa inyong mga baguhan dito sa abroad. Ang yayabang. Alam mo ako dati, ang liit din ng sahod ko ha. Kaya lahat ng pagtitipid, ginagawa ko. Kaya kahit malaki na sahod ko, hindi pa rin nagbabago ang lifestyle ko.
Pero mali naman po yun, ate. Kami nila eh, hindi naman po kami kumakain dito sa bahay. Tsaka, ikaw lang naman yung araw-araw kumakain dito, four times a day pa. Tsaka yung mga kaibigan mo, dito mapapakain.
Hoy, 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 Chris! Wala kang pakialam kung ano ang gawin ko dito. Ako ang flat owner, kaya ako ang masusunod.
Pero ate, umuupa din po kami dito. Tsaka lahat ng mga pagkain na binibigay mo sa mga kaibigan mo, may share kami doon.
Eh, ayaw niyong kumain eh. Ano magagawa ko?
Eh kung ganun ate, lilipat na lang kami ni Lady.
Hoy! Ba't may sasama yon? Lay! Subukan mo lang sumama!
Eh, Ma'am She, sorry po kasi gusto ko rin naman pong tumaas yung sahod ko. 4 na taon na po kasi ako dito dun sa trabaho ko pero hindi pa rin po nag increase eh. Isa pa po, ang laki po ng gastos ko dito sa bahay.
Sorry po, Ma'am She.
Ah, nga pala po, nakausap ko na yung operation manager nyo na kukunin ko na sila eh. Tapos lilipat na siya sa company namin. Bale, aantayin na lang niya matapos yung 3 months niya sa company niyo. Tapos kukunin ko na siya.
<laughs>
Ako na mismo. Ako na mismo yung magpa-process ng mga papel niya.
Wow! Ang galing mo naman eh, no? Ano akala mo dito sa abroad? Ganun na lang kadali maproseso ng mga dokumento? Hoy, sa loob ng 20 years ko dito, hindi ganun kadali, iho. Kaya bang naman nire?
Nga pala, di mo natanong sa akin kung anong trabaho ko last time. Tinanong mo lang kung saan ako nagtatrabaho. Nga pala, operation manager ako sa coffee shop dito, tsaka dun sa Dubai. Kaya pinili kong mag-partition na lang kasi gusto ko makatipid sana. Kaso, dito napunta ako sa'yo. Kasi ayokong magtagal dito sa abroad. Ayokong matenga dito ng 20 to 30 years. Tsaka, mas masarap tumambay sa Pinas habang sinusulit mo yung mga perang pinaghirapan mo. Kaya payo ko lang sa'yo, ate, baguhin mo na ugali mo. Para di ka na magtagal dito sa abroad para makauwi ka na ng Pinas. Lay, kunin mo na yung mga gamit mo. Wish tayo.
Sige po.